Maghanap ka ng pasok sa panglasa mo. Huwag mo ipilit sa akin kasi yung tindahan ko, di ko naman siya pinipilit. Sa may gusto lang.
Correct.
Diba? Maliwanag naman yun eh.
Eh, ang problema, tumikim nga, pinost naman sa
Tama, tama, tama. Correct. Inggit.
Ang problema kasi nila,
Ay,
social media.
ikinakal sa social media.
marami naman yan dito. Sa akin lang talaga, kung hindi mo gusto yung lasa, hindi mo gusto yung tindahan ko, lalong-lalo kung hindi mo ko gusto. Ang dami dyan, hindi lang naman tayo nagtinda ng pares, marami. Super dami.
Yes, mga
Oo, totoo.
Lalo na ngayon.
kapitbahay. Tumawid lang sila, meron eh.
Totoo po ba si Rosemar daw nagpaalam sa inyo bago siya magbukas ng parisan niya sa Laguna?
Ah, meron na ba Diwata doon?
Actually, sa TikTok, magka-chat kami ni Madam Rosemar. Nagsabi niya sa akin, magtatayo siya ng pares. Nagtanong pa nga siya sa kung may kita. Sabi ko, mayroon naman pero hindi masyadong malaki ang kitaan dyan. Tama lang, ako naman kasi ang mindset ko lang dyan is makapagpasahod ako sa mga tao ko, bumalik yung
Correct.
Correct, correct.
puhunan ko, ma-shoulder ko lahat ng expenses ko. Kahit nga bumalik na yung puhunan, wala nang tubo, okay lang sa akin, basta magtuloy-tuloy lang, di ba?
Actually, franchise, babayaran yung pangalan eh.
Oo, ganon.
Yan ang bait.
Ngayon, nagtayo si Rosemar, wala namang problema doon. Malayo naman kami at saka pira niya naman yun eh. Di ba?
Correct, correct, correct.
Tama.
At saka customer choice pa rin tayo kung saan nila gustong kumain. Di ba? Kahit pagtabi-tabi tayo dito, pares-paresan, hindi naman natin pwede diktahan yung mga customer kung saan nila gusto kumain kasi in the first place, pera nila yan, sila ang masusunod dyan.
Correct, correct.
Tapos yung mga nagreklamo na hindi pasok sa panglasa, hindi masarap, eh di yung kumain sa masarap, huwag nyo nang pahabain. Ganun lang kasimple, napaka-basic. Kasi hindi ko naman siya pinipilit sa inyo kung ayaw nyo.
Tama, tama.
Di ba?
Hmm.
Nagtitinda lang naman ako doon para lang sa may gusto.
Hmm.
O di ba, anong problema doon?
Hmm, totoo.
Marami nagsasabi, hindi masarap, di maghanap ka ng masarap.
Ito yung ingredient para magkaroon ng lasa.
Marami nagsasabi, hindi pasok sa panlasa, hindi doon ka maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Napakasimple lang. Para magtalak pa tayo sa social media. Para ano? Ano ang motibo? Bakit mag-hysterical ka sa social social media pa? Di ba?
Oh, yeah.
Para sumikat.
Kausapin mo na lang, oo, oo.
Basic. Hindi pala pasok sa panglasa mo, di wag ka nang bumalik, huwag ka nang umulit, maghanap ka ngayon ng pasok sa panglasa mo.
Oo. Maghanap pa.
Yes, yes.
Kung nakakain ka na hindi ka nasarapan, di wag ka nang bumalik, maghanap ka ngayon doon sa masasarap. Kasi hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko.
Yes, yes.
Diba? Kung nagustuhan nyo, salamat. Kung hindi naman, salamat pa rin dahil nagkaroon kayo ng experience. Yan si Diwata!
Kamusta po yung biyahe sa GenSan?
Yan, si Diwata.
Ako expert ako lumaban, sa totoo lang. Healthy competition ako lumaban.
Tapatan.
Ayoko nang yung sasaraan pa yung kabila para dumami ang customer ko. Hindi tayo gano'n. Gusto ko parehas at saka customer pa rin magdedesisyon kung saan sila gusto kumain. Yan lang.
Yes, correct, correct, correct.
Kamusta po yung biyahe niyo sa GenSan?
Ay, nag-enjoy ako sa GenSan. Diyos ko, so far perfect.
Si Alvin TV, nag-enjoy din ba?
Hindi ko alam sa kanya. Ewan ko ba buntot sa buntot sa akin sa Alvin.
Masarap ba sa ng aeroplano? Di ba pabin mo first time?
Iniintriga kayo.
Nakita namin sa...
Iniintriga kayong dalawa ni Alvin TV.
Magjowa kami?
Oo, may vlogger na yun ang sinasabi.
Oo, magjowa.
Oh, yung TV, yung TV, on TV.
Ala, ngayon nyo lang ba nalaman?
Kaya pala.
Ang tagal ko ng jowa si Alvin. Confirm na magjowa.